So three twenty-four ng umaga, babiyahe tayo at pupondo tayo. So wala pa rin rider, ako pa lang din. So dito lang kayo sa mga touch pay para wala nang charge. Good morning mga ka-B one Moto! Welcome back to my channel. Kung bago kayo sa channel ko, please like, share, comment, and subscribe. Pakihit na rin po yung notification bell para updated kayo every time mag-upload ako ng video. For today's vlog is babiyahe tayo sa Grab. So yun, nakikita ninyo, madilim pa. So anong oras na? three twenty-four. So three twenty-four ng umaga, babiyahe tayo at pupondo tayo. So tignan natin kung makakakuha tayo. Itong biyahe ko to, walang kasiguraduhan to. Kasi first time ko bumiyahe ng ganitong oras, madaling araw. So hanap tayo ng pwesto kung saan possible na mabigyan tayo ng booking. So ang purpose ng biyahe ko na to, ang purpose ng paglabas ko ng ganito kaaga is popondo nga tayo dahil nga sa, dahil nga kasi bago yung account natin, so mahina pa yung account natin, nahihirapan tayong makarami ng booking pag sa umaga. So mahi-, nahihirapan tayong makipagsabayan doon sa mga matatagal na na malalakas yung account. So kaya gagawin ko, popondo ko. Kung sakali man tumalin ako ng mamayang tanghali, at least meron na akong nasimulan. Sana pasukan tayo. Sana hindi masayang yung ano natin, yung effort natin. So ang gagawin lang naman natin, tatambay tayo. Titignan natin kung hanggang ano oras din tayo makakabiyahe. Kasi syempre, kailangan ko matulog. <laughs> Di pa ako natutulog eh. Pero ilang beses ko nang binalak to na bumiyahe ng ganitong oras, hindi lang natutuloy. So ngayon, natuloy na. Dapat may kasama ako eh. Ewan ko, tulog pa ata. Pero try natin, experience natin kung paano ba bumiyahe ng ganitong oras. Pero sa totoo lang, hindi na naman ganun kadelikado ganitong oras kasi madaling araw na, umaga na eh. Marami nang gising. Tsaka taga rito naman tayo sa Dasma. Wala na magiging problema yan. Kung may maging problema man eh, bahala na sila. <laughs> Basta tayo, babiyahe lang tayo. Hanap buhay muna tayo. Pupunta tayo dun sa tambayan natin. Sa tatambayan natin. Pupunta tayo dun sa tatambayan natin.
Ayan mga ka-B one Moto, malapit na tayo dito sa tambayan natin. So dito rin tatayo, dito rin ako nakatambay pag uh, nagpo-food panda ako. So may tinanong ako na Grab rider din kung saan maganda bumiyahe ng ganitong oras, si Jeffrey Caliena. So maraming maraming salamat sa iyo, Paps, tropang ever. So at dito yung sinuggest niya. So sana makakuha tayo rito.
Yun, shoutout nga pala muna kay Matobil six eight eight six. Ah, bagong Grab rider siya. So maraming maraming salamat sa pag-comment and ride safe sa'yo. Ah, hayaan mo, gagawa tayo ng mga video regarding sa mga service type ni Grab. And maraming maraming salamat.
Dito tayo mag-aabang. So hintay tayo kung may darating na booking. So maagang maaga, alas tres ng madaling araw, grabe. Ngayon ko lang ginawa to. For the views. <laughs> For the views. Ngayon ko lang ginawa to for the views. <laughs> Ayan, balikan ko kayo mga ka-B one Moto pag nakakuha na tayo. Yun mga ka-B one Moto, pinasukan na tayo, Yellow Cab Pizza. So dito yan, sa likod ko lang yan. So seventy-one. So malapit lang to. So ito yung first booking natin ngayong araw na pondo natin. So after twelve minutes, pinasukan tayo. So may mga kasama pa tayo ibang rider dito. So yun, punta natin. Ayan, dito yan sa Yellow Cab. So yan oh, mga ka-B one Moto, nakakuha na natin ang ating first order sa araw na ito. So hatid na natin. So malapit lang naman siya, makakabalik agad tayo. So sa ngayon, nung oras na three fifty-seven, wala nang rider dito. So pagbalik ko rito, solo-solo ko to. <laughs> Yari sa akin to mamaya. Pag ito hindi pa ako pinasukan mamaya, ewan ko na lang. Bahala sila sa buhay nila. So yan, samahan nyo ako mga ka-B one Moto. At i-update ko kayo pagka malapit na tayo doon sa delivery natin. Woohoo! Ito po sir. Salamat po.
Ayun mga ka-B one Moto, at naihatid na natin, ganun kabilis. So yun ang kagandahan talaga pagka ganitong oras. Pero ngayon lang ako bumiyahe ng ganitong oras sa Grab. Pero syempre matagal na tayong rider. So alam naman natin na ganitong oras is wala talagang traffic. Ganun kabilis ang deliver natin. Kaya babalik tayo doon mga ka-B one Moto. Walang traffic. Halos solo tayo sa daan. Napakabilis. Tsaka napakalamig. Grabe. Pero hindi ganun kalamig. Malamig siya pero hindi ganun kalamig. <laughs> Naintindihan niyo ba ako? So yun mga ka-B one Moto, habang papunta tayo dun sa may pwestuhan natin, tinatak na agad tayo. O yun, double booking pa to. Army Navy. So yun mga ka-B one Moto, pinasukan tayo, dalawa agad. So one ninety-nine. Ayos. Punta muna tayo dun sa una, tapos punta tayo sa Army Navy. Isang Sinangag Express, isang Army Navy. Yun ang pupuntahan natin. So dun muna tayo sa ano, dun muna tayo sa Sinangag Express. So ayun mga ka-B one Moto, dito tayo sa Sinangag Express, twenty-four hours. twenty-four hours pala to. So yun mga ka-B one Moto, nakuha na natin ang ating first pick up. So ngayon pupunta tayo sa second pick up natin, Army Navy. Sana magdire-diretso, baka idiretso ko na to pagka maganda talaga. Nandito ang Army Navy, kukunin na natin. So ang bilis no, pagka ikaw lang talaga rider, <laughs> walang, walang option. Walang ibang option. Nasaan ba yung Army Navy dito? Tingnan yan. Ayun pala ang Army Navy. Yan, kunin na natin mga ka-B one Moto. Siguro naman tapos na yan. Kunin natin. Army Navy. Nandito na tayo. Pakita natin. Mukhang okay na.
Uy, uy, uy. Sarado. Ba't sarado? Ba't sarado? Saan ba ano na ito? Sa kabila? Dito pala eh. Kaya pala eh. Food Panda po. Ay, Food Panda Grab pala ako. <laughs> Nagtaka ka rin. Sorry. <laughs> Saan ako magpipill up doon? <laughs> Sige. Food Panda na tawa si ate. Ganyan lang siya, no? Salamat. Ayan mga kabiwan mo to, ganito lang to. So pipicture natin. Hmm, ba't ako lumabas? Check. Check. Okay, collected. Yes. So yun, no, mga kabiwan mo to, no? Akala ko Food Panda ako. Grab pala. Naantok na kasi ako eh. Ah, ito may stop. Kuya, tutulog. So natawa rin ako, ano? Natawa rin siya. <laughs> Nagtaka si ate, bakit daw Food Panda? Kaya palang tahimik siya. Buti nakita ko agad, green na suot ko. So yun mga kabiwan mo to. Si-secured lang natin to. Ayaw mo secured. Okay. So yun mga kabiwan mo to. So pupuntahan natin tong isa. Doon muna tayo sa ating first drop off. Okay. So dito tayo dadaan, babalik tayo. So mga kabiwan mo to, medyo malayo-layo to. So balikan ko kayo pag uh, na-deliver ko na. Pag, pag nandoon na ako. two nine nine. Ito po. two nine nine po.
Siningil ka ba dyan sa gate?
Hindi pa sir, pero may bayad daw five pesos.
Hmm.
Salamat po. Apo. Yun mga kabiwan mo to, na-deliver na natin yung yun yung unang drop off natin dito sa double run natin, double booking natin. So ngayon papunta tayo dun sa pangalawang drop off natin. Ito kasi medyo malayo-layo to tayo. Sana pasukan tayo dun malapit.
Para hindi sayang yung balik natin. Kasi kung babalik tayo dun sa ano, medyo malayo na. Sayang yung takbo. Pero maaga pa naman, wala namang problema kung babalik din tayo. Ah, boss ah. Salamat. Ay, isa pa. Loading. Tapos ah. Hindi ko lang sure kung masisingilin ako sa inyo, sir. Ay, okay pala to. <laughs> Sorry. Thank you po. Okay, one ninety-nine. Sarap. Grabe yung huling deliver ko, one ninety-nine pala yun. one hundred ninety-nine. Magkano na kinita natin as of now? So yun mga ka-B one Moto, no, na-deliver na natin. So naka two hundred eighty na agad tayo, tatlong booking. Tapos tignan natin kung ilang gems. Naka twenty-seven gems na tayo mga ka-B one Moto. Nice one. So ngayon babalik ngayon tayo dun sa balik ngayon tayo dun sa pinanggalingan natin. Kasi wala naman tayo makukuha ang booking dito eh. Sana meron. Kaya mga ka-B one Moto, update ko kayo pag nandun na ulit tayo. Bye-bye! Yan mga ka-B one Moto, nakabalik na ulit tayo dito sa tambayan natin kanina. So wala pa rin rider, ako pa lang din. Yay! <laughs> Yay! Grabe. Nakabalik na tayo, walang rider oh. Tignan nyo, oh. Walang rider. Tignan nyo ha, walang rider oh. Tignan nyo, tignan nyo, tignan nyo. Ah, walang rider, ako lang rider. Pag may umorder dyan sa iba pa binigay, ewan ko na lang. <laughs> Ah, sige, balikan ko kayo mga ka-B one Moto. Ang saya-saya. So yun mga ka-B one Moto, thirty minutes na tayo hindi pinapasukan doon. So lipat muna tayo. So yan mga ka-B one Moto, yun nga, kagandahan dun sa pupondo ka sa umaga, ikaw lang yung rider. Walang traffic. Kaya pag may pumasok na booking o mga orders, so mataas yung chance na sa'yo ibibigay. So ang huling order kasi natin is alas kwatro pa, five forty na. Hindi pa rin tayo pinapasukan. Pero yung pinasukan tayo ng alas kwatro, Hindi, hindi ko na sinama doon yung ano, hindi ko pa sinama doon yung, yung pag-deliver doon sa dalawa kanina. Pala inabot din ng mga thirty minutes yun yung deliver ko. So nakabalik ako doon sa Antlers. Nasa alas singko na. So halos pa thirty minutes tayong tumambay doon, di tayo pinasukan. So pahiyang-hiyang muna tayo, ikot-ikot muna tayo. May mga merchant din naman dito. Pag pinasukan tayo, edi okay. Pero pag hindi, iikot lang tayo. So yon, samahan nyo ako. Siya na update ko na lang kayo pagka pinasukan na ulit tayo.